Aries, sa jueteng sa umagang bola ay number ten at number seventeen, sa tanghaling bola ay number twenty-five at number eighteen, at sa gabing bola ay number four at number twenty-two na gabay ng kalikasan. Taurus, sa jueteng sa umagang bola ay number twenty-one at number eleven, sa tanghaling bola ay number thirty at number nineteen, at sa gabing bola ay number five at number twenty-one, na gabay ng kalikasan. Gemini, sa jueteng sa umagang bola ay number fifteen at number twenty-seven, sa tanghaling bola ay number six at number fourteen, at sa gabing bola ay number twenty-five at number nineteen na gabay ng kalikasan. Cancer, sa jueteng sa umagang bola ay number seventeen at number fourteen, sa tanghaling bola ay number twenty at number twenty-one, at sa gabing bola ay number fourteen at number nineteen na gabay ng kalikasan. Leo, sa jueteng para sa umagang bola ay number fourteen at number five, sa tanghaling bola ay number twenty-four at number fifteen, at sa gabing bola ay number eight at number twenty-nine na gabay ng kalikasan. Virgo, sa jueteng sa umagang bola ay number sixteen at number twenty-four, sa tanghaling bola ay number ten at number nineteen, at sa gabing bola ay number twenty-one at number seventeen na gabay ng kalikasan. Libra, sa jueteng sa umagang bola ay number sixteen at number eleven, sa tanghaling bola ay number fourteen at number nine, at sa gabing bola ay number twenty-seven at number ten na gabay ng kalikasan. Scorpio, sa jueteng sa umagang bola ay number thirteen at number six, sa tanghaling bola ay number five at number twenty-six, at sa gabing bola ay number fifteen at number twenty-seven na gabay ng kalikasan. Sagittarius, sa jueteng sa umagang bola ay number eighteen at number ten, sa tanghaling bola ay number fifteen at number twenty-eight, at sa gabing bola ay number four at number fifteen na gabay ng kalikasan.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number three at number twenty-three, sa tanghaling bola ay number twenty-two at number seven, at sa gabing bola ay number nineteen at number twenty-four na gabay ng kalikasan.
Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number eleven at number ten, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number thirteen, at sa gabing bola ay number twenty-seven at number eight na gabay ng kalikasan. Pisces, sa Jueteng sa umagang bola ay number twenty-four at number three, sa tanghaling bola ay number twenty-nine at number fourteen at sa gabing bola ay number twenty-one at number fourteen na gabay ng kalikasan.